Good morning mga friend or magandang umaga. Welcome back to my vlog. Matagal akong hindi nakagawa ng video pero sa ngayon gagawan ko kayo ng video na tiyak na magugustuhan ninyo. At ang isi-share ko ngayon ay kung paano mabuhay ang aglonema sa tubig at mabuhay siya sa mainit. Wait lang po. Ayan po ang aking aglonema, oh. Napakaganda. At ipakita ko sa inyo ang mga roots niya. Ayan po, oh. Ayan mga friend, kapag nabuhay sila sa tubig ay maputi ang kanyang roots. Pero kapag matanda, matagal na, ayan, nag-green na. Kung gusto niyo mga friend na maglagay sa tubig, ang gawin lang natin ay kagaya nito. Ayan, ang gawin natin, pumutol lang tayo sa ating mga aglonema. Kagaya nito, oh. Ayan. At ilagay po natin siya sa tubig. Ayan. Ganyan po. At ilagay natin siya sa tubig na malinis. Kailangan malinis po. Ayan. Ganyan mga friend. Lagay lang natin. Kung gusto nyo naman, mas maganda po ay kagaya nito, tanggalin natin at hugasan. Tanggalin natin yung lupa. Hugasan natin. Pakita ko sa inyo. Ayan mga friend, pakita ko sa inyo kung paano magtanggal ng lupa. Ayan, lagay lang natin sa tubig. Ayan mga friend, tapos na tayong maglinis ng ating aglonema. Ayan pala, mayroon pa palang tatanggalin. Ito mga maitim-itim na to, bawasan pa natin. At kung yung pinutol, pwede rin natanggalin natin to. Pero wag na lang muna. Ayan. At ito naman yung lalagyan kong kristal.
Ayan po, di po ba maganda? Oh. Pwede namang lagyan natin ito ng mga bato-bato sa ibabaw para mas lalong tumingkad ang kagandahan niya, o kaya maglagay tayo ng mga bato-bato dito. Ayan. Oh. At ito naman yung pinag-cut natin. Ayan po. At ayan. Oh. Ganda, no? Pwede na natin itong ilagay sa loob ng ating bahay. Yan lang po mga friend. Maraming salamat. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Medyo mahaba na po pala. Wag na nating isabay yung kung paano mabuhay ang Aglaonema sa mainit. Sa susunod po, abangan nyo kung paano sila mabuhay sa mainit. Thank you po and thank you po sa inyong lahat.